Mag-unang hagis tayo. Naway makahuli tayo. Malaking tuko. <laughs> Kasama ko si Master BG. Ayan, shout out, shout out. What out mga master. Unang hagis tayo. <laughs> Sana makahuli tayo malaki-laki. Sa unang hagis. Fish on sana. Yan oh. Ganda na spot. Ano kayo maulit? Ay, bale. Wala, soft bait. Oh, yun. Malaki-laki to. Oh! Nakawala. Ay, andito pa. Uy, sinabit. Okay, nakawala. Kalaki sana. <laughs> Malaki-laki yung master. <laughs> Ah, sayang. <laughs> Nakawala. Ha? Andyan?
Laglag bala ka na naman ah. Andyan? Ano yan?
Ito, ito, ito.
Uy, uy, uy! Talakitok? Ano talakitok? Ha, master? Ano talakitok? Yun nga, meron nga. Sabi niya talakitok talaga yun eh. Dami? Dami?
Oh, sa dami.
Sabi niya talakitok.
Salo, tabi, tabi lang, tabi lang, tabi lang, tabi, tabi, tabi. Tayo lang, oh.
Yun. Yun, yun. Yun. Malaki nga. Dami, dami. Sabi niya talakitok yun eh. Malaki-laki yung kumagat sa akin kanina.
Gagi. Aray, pumunta kayo basa.
Yan.
Ayun, dami, oh.
Uy, kalalaki nyo. Tayo hindi magkagat na.
Ha? Ikat yan. Dito mo ulit yun. Oh, sa ulit.
Eh, uy, pison, pison. <laughs> Laki-laki yan.
Ay, malaki.
Laki-laki na.
Ay, kanuping.
Kanuping.
Ay, gagi, kanuping.
Naku, wala pa.
Sayang.
Kalalaki.
Gagi, kanuping. Bisa tayo, eh.
<laughs> Malaki sana yun. Dito maganda spot, yung may mga bato-bato.
Dami.
Yun o. Yan. Tayo hindi magkagat.
Sayang, master. May pang kanuping.
Sayang grupo ng talakitok. <laughs>
Gagi, gagi. Ay, yun na.
Gat.
Laki, paper tayo, master.
Oh, yun, yun, yun. Ano to? Triple tail na.
Ano mo? Wala nga, dami.
<laughs> Triple tail na to. Mini popper ka. Mini.
Ito nga, mapal kami. Gagi, dami. Oh, thank you, Lord.
Kinakabahan na ako, master ha. Mukhang may makamamaw sa atin ha.
Parang may malaki, master.
Kahikod ba?
Hayang kanina, ang dami. Malalaki. Kanuping kalaki sana. <laughs> Nakawala. Ayan, dito pa sila, andito pa. Yun o. Ay, hipultil na naman to. May mahabol pa. Hipultil na naman. May mahabol pa. Ha? Uy, tai. Hindi pala ito napuntahan? Hindi pala napuntahan to? Pangalawa. Paano ito hipultil ah? Sana yung mata? Uy, uy! Ang talakitok. Hanapin natin yung talakitok. Malaki-laki yung kumagat kanina sa akin yun. Malaki-laki yun.
Ano?
Oh, yung nagpalag.
Iya,
<laughs> Malupit ang bala. <laughs> Panay anghok. Fish on. Sabit. May nakawala sa akin dito. Dito lang.
dalawa, dalawa, dalawa.
Mga one spot. Yung isa oh, yun oh.
Dalawa, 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 dalawa.
Isang so, ano sila? Grupo. Yun oh, isa oh, nakawala.
Isa, isa.
Doon sa malalim-lalim. Natulong sana ako. Yun oh. Malalaki pati. Ato.
One spot?
Oh, ano mo na, hagisan mo na.
One spot na lagi.
Kadami nila, kadami. Mayroon pa isa, ay, mas malaking isa.
Ayun o, nakawala. Diyan. Patulong nga mamaya ah. Huli natin. Dito pa sila. Pababa mo lang. Gabigat lang bigla eh. Gabigat lang. Fish on. One spot. Woohoo! <laughs> Nakita ko pala eh. Akala ko <laughs> di ko pa sumunod. <laughs> Akala ko hindi ka sumunod eh. <laughs> Baka kawan ba? Mukhang lalangoy yata tayo dito, master ha. Lalangoy yata tayo dito. Uy, yun. Oh, balo. Huwag mo kunin los ko ha. Huwag mo kunin los ko. May master, patabi dyan. Mamatamaan ka. Mamatamaan ka. Ah! Woo! <laughs> Inubak lang siya.
Tangina yung na ako. Kalaki.
Ah! Woohoo!
Nakati kasama.
Yan yan.
Woohoo! <laughs> Galaw-law na akong short. <laughs>
Naloko. Balo!
Balo-baloan.
Yan. Bato mo kali dyan, mga mo dyan.
Langoy nga tayo dyan. Langoy. Ah! <laughs> Ah! Fish on. Oh, lakas. Oh. Ano to? Huwag ka makawala. Gaikot. Oh, kalaking ano? Lapo. Ay, hindi. Ano ping nga? Oh! <laughs> Ah! Grabe! Oh! Mamaw! Oh! Mas malaki yata. Oh, simla.
Ay, gano'n kayo uping din!
<laughs> Mas malaki.
Jackpot, dalawa! Ah!
Mas malaki.
Malaki itong master. Grabe.
<laughs> Grabe.
Woo! Baka pa kami uping ko, master.
Grabe. Slow, slow lang. Slow, slow. Oh, grabe. <laughs> Jackpot, sa laki. Grabe. <laughs> Parang mukha na to, master. Parang kasi laki ng mukha ko.
Kala ko sa yami.
Grabe katiga. Oh. Kamay ko.
Ha? Ah, master.
<laughs>
Grabe.
Kaya mga master. Laki. Ah. Pajakpat.
Grabe, sulit.
Malaking akin, no?
Mas malaki, mas malaki.
An? Pupuntahan nyo to, master. Wala na.
Grabe, master, sulit.
Lunok na lunok eh.
Sulit.
Oh, 2 kilo na to. 2 kilo. <laughs> Ah, grabe ka sulit oy. Next pa tayo. Akala ko lapu-lapo. Akala ko lapu-lapo. Biglang bumigat. Son. Maliit-liit. Ano to? Tiki. Tiki. Tiki na, giant tiki. Ayan siya, ayan na siya. Kaya muna tayo. Balikan natin to. Hagisan muna natin. Mukhang palapit siya. Mamaya pa eh. Slow, slow. Baka may mas malaki pa. Pag amihan yan dito, malakas na. Amihan. Wala na.
Ay, mga to ang camera ko.
Sinigang. <laughs>
Ah, quad.
Grabe kaliit ang kamay ko eh. Nang liit ang kamay ko sa ano pa eh.
Ayun.
<laughs> Oh. Ah! <laughs>
Ayun, dalawa master. Dalawa. Yung huli mo tsaka sa akin.
Yan sa kanya. Ano ping.
Maya yung maganda yung isa oh.
Yan.
Ah, grabe kalaki. Putik, sulit talaga.
Sulit.
Hindi ko pinabira-bira niya, di ba? Lampas-lampas lang.
Grabe, morning fishing guys.
Ang huli ko, may balo pa.
Balo pa. Grabe ka sulit talaga.
Gitna tayo.
Dami ice.
Ano kaya ito? Sir Louis dito.
Hmm?
Ay, Raiden. Oo, dahil di pangalan.
Yung sa kanya, dalawang tali ano? Saan yung kanina?
Saan?
Yung sa kanya. May tali yan kanina eh.
Ali. Dakit isa sunog ah. Laki ah.
Left lang yan. Ah.
Liit pa yan. Ano lang yan?
Size?
Medium?
Medium?
Ito, mahal yan.
Ay, hindi na siya good size.
<laughs>
Ay, ito maganda-ganda. Ay, ito pala, meron pala.
Ito. Oh, wala yung.
At, ay, ito. Kape to, kape.
Oh, kape yan. Kape natin mamaya kung mag-ulan. Mainit pa. Ang takip.
Hindi alam.
Tama na ang takip. Kaya ano.
Mainit pa.
Ayun na. Yan, aqua plus yan eh. Woo! Gitna, gitna. Kain tayo gitna. Natin mo ilagay ito. Ano mo lang, master, pasok mo lang.